Meron lang akong gustong itanong sa nakatira dito.
Sino po? Si ate?
Ate? Kapatid mo yung nakatira dito?
Si Ate Janet po. Huwag niyo pong sabihin na alam niyo na rin.
Ang ano?
Janela, nandito ka na pala. Sino ang kasama mo? Oh, it's you! Anong ginagawa mo dito?
Meron lang akong mga bagay-bagay na gustong linawin.
Talaga? Ano bang gusto mo malaman?
Magkapatid kayo ni Janela?
Opo, Ma'am Bessie. Opo, magkapatid po kami.
So alam mo rin na siya ang tunay na ina ni Lara?
Alam mo na pala na ako ang ina ni Lara.
Oo. Sinabi sa akin ni Leandro.
Talaga? Sinabi rin ba niya sa'yo kung sino ang ama?
Bakit? Sino ang ama ni Lara?
Ate, huwag mo nang sabihin. Hindi niya pa yun alam. Ate!
Nandito na rin siya eh. Bakit di pa magkalabasan? Alam mo kasi, ang hirap ng ang daming sikreto. Ang hirap na may tinatago, yung nagsisinungaling. Nakakasira ng relasyon.
May kinalaman ba si Leandro dito? May namagitan ba sa inyo?
Yes. 7 years ago, nagka-affair kami.
Ate,
Tama na yan.
Ate!
<laughs> Pero 7 years ago na yon. May asawa na ako ngayon. Nandito ako para sa anak namin.
Anak? Sinong anak?
Si Lara. Sino pa ba?
Ate!
Ginawa namin siya ni Leandro ng isang bonggang-bonggang sexy time. <laughs>
Hayop ka! Hindi ako naniniwala sa'yo.
Sige, Bessie!
Niloloko mo lang ako!
Hindi mo ba ako narinig? Si Leandro ang nanloloko sa'yo.
Ate!
Well, pakialam ko ba kung in denial ka sa katotohanan? Nandito ako para sa anak ko, para bawiin siya. Yun lang.
Hindi yan sa akin magagawa ng asawa ko!
At bakit naman hindi? Ang mga lalaki, nagsasawa rin sa isang putahe. Malas lang ng asawa mo. Minsan na nga lang siya tumikim. Nakabuo pa.
Ate!
<laughs>
Mga manloloko kayo! Niloko niyo ako, mga hayop kayo!
Sugurin mo yan! Oh my God!
Ate, tama na yan!
Ay, papasok na ako. May gusto ka pa bang malaman?
Ate, tama na! Ate!
Hayop ka! Janela, pasok na!
Ma'am Bessie, sorry po.
Janela!
Sorry po talaga, ma'am.
Janela!
See, I told you!
Pwede ba, Dayan?
Tama yung kutob ko.
Tumigil ka nga!
Eh, ba't sinusugod yung babae yun?
Sa kape!